Salamat.
Ito ba yung...
Ini akong bigyan anak sudan.
Hala, sudan. Pangulam daw. Ragnor, huwag mong panain yan. Uy! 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 So, ayan na nga mga ka-explore, no. Ngayong gabi na ito ay patuloy po ako sa paghahanap kay uh, Mang Kiting. So, hanggang ngayon hindi pa rin siya nakikita. So, ngayon nagkatagpo kaming muli ni uh, Pilimon. Uh, dahil si Pilimon ay naghahanap din kay Mang Kiting. So, dahil palagi si, Mang, uh, si Pilimon sa bundok, so hindi niya na-charge yung cellphone niya. So, hindi siya nakapag-video, nakapag-upload ng, kaya kung nakikita nyo ay uh, mag-isa lang ako doon. So ako lang yung nakapag-upload, pero si sa totoo lang naghahanap talaga din si Pilimon. So hindi nga, nga lang niya na-record, no. So ngayon nagkita kami ulit, nakababa si Pilimon, nakapag-charge ng cellphone niya. So magkasama kami ulit ngayon. Uh, bro, na, na may nakita ka bang bakas ni uh, Mang Kiting doon sa bundok?
Wala, wala bro.
Hindi mo nakita?
Wala.
Yung mga ano niya, mga damit niya, wala ka bang nakitang ganun?
Wala akong nakita doon. Wala akong nakita yung uh, yung mga dinala niya ng mga damit.
So yung mga sila Ragnor, yung mga kasama ni Ragnor, may nakita ka ba?
Wala, wala akong nakita.
Wala makita.
Wala.
Ano na bro, ma delikado si pag nakita mo bro, wag kang kumpiyansa dahil may nakita ako na biktima ni Ragnor, ginawa niyang kasama niya, baka ganun ba? Nagpaparami si Ragnor ngayon ng mga kasama niya. Yung delikado talaga.
Marami sila bro, marami.
Oo, dumarami na sila at may biktima pang bata.
Oh my goodness.
So, pero bro, salamat bro, nagkasama tayong uh, ulit ngayon.
Mayroon pang
So, salamat bro. Uh, ato ang
ah, okay ra, okay ra. Salamat. Ah, salamat na makita natin si ano si Mang Kiting.
Mang Kiting, iligtas talaga natin.
Mm-mm.
Sige bro, sige bro. So, yun mga ka-explore, no. Uh, hindi lang si Pilimon yung kasama ko ngayon dahil may isang uh, hunter na, na uh, nakulab na natin to dati. So, uh, nag-ano siya sa kumontak siya sa akin na gusto niyang uh, tumulong sa paghanap. So, siyempre, uh, pag gusto niyang tumulong, uh, uh, ano ba naman tayo, siyempre, uh, pinasama natin dito para makatulong siya. So, walang iba si uh, Smoke. Ano yun bro? Smoke Creepy Ghost?
Smoker Pigos mga idol, uh, andito ako, ako ngayon kay uh, Bro DUKYO para tumulong sa paghahanap sa isa nilang kasama na si Mang Kiting.
Si Mang Kiting.
So ngayon, andito ako nakahandang tumulong para sa samahan. So ayun lang, nasabi na lahat ni idol natin na si DUKYO. So maraming salamat sa atin lahat.
Sige bro, salamat bro. So yun mga ka-explore, huwag niyong kalimutan talaga na panoorin yung uh, bawat anggulo ng video namin. Uh, Smoke Creepy Ghost. Uh, subscribe niyo rin po at pati kay Philemon Adventure twenty. So yun mga ka-explore, uh, papunta na kami sa area. So tara.
So, hindi natin to susukuan mga ka-explore. Hahanapin talaga natin si Mang Kiting. So, nandun sila Smoke at si uh, Pilimon. So, tatlo kami. So, mabuti at may kasama tayo ngayon. Alerto, alerto.
Okay bro.
Ingat kayo, maraming elemento dito.
Okay bro, salamat bro.
Talagang napakasukal dito mga ka-explore. Sa likuran, Pilimon ha. Bantayan nyo rin. Kakaiba na yung nararamdaman ko dito mga ka-explore. Parang may presensya ni Ragnor sa paligid.
Alerto kayo ha. Sipati natin bawat gilid mga ka-explore. Baka nagtatago lang. So yung dalawang kasama ko, malayo pa sila. Nandun pa sila mga ka-explore. So mas mabuti ako yung mauna para masuri natin uh, yung area. Kasi may kasama kaming uh, isa na medyo baguhan pa dito sa area. So at least ako yung mauna. Kapag meron tayong ma-encounter natin si Ragnor, eh, uh, ano na, makapaghanda yung mga kasama ko. Baka, baka kasi sila yung unang sugurin at hindi sila makapag mabigla sila ba? Delikado. Kaya mas mabuti ako yung mauna talaga. Wala kayo napapansin dyan sa likuran?
Bro.
Wala. Uy. Wala. Bro, parang may wakwak sa babaw bro.
Ha?
Mayroong aswang. Nangalaglag yung bunga ng lansones. Parang may lumipad sa ibabaw.
Kanina nga, may napansin din ako doon, oh, sa malaking puno.
Doon. Hoy.
Ah,
Ano yun? Ano yun?
Yung puno ng tinatawag bro na hanggili.
parang ano, parang may kumalampag ba? May kulam, kumalampag doon ba?
Pero hindi, pero hindi naman tao.
Oh. Hindi, hindi ko nakita.
Kapag tao yan, delikado yan. Baka si Ragnor yan. Kung aswang yan, ayos lang. Isanay tayo dyan.
Hmm.
Manda kayo ha. Pa- Nandito yung presensya ni Ragnor sa paligid.
Papasok rin sa ano bro.
Ha?
Ano dito.
Silip-silip ko nga ang ano, bundok.
Alerto bawat isa ha.
Oo.
Pilimon, alerto din. Nandyan yung itak mo. Ha?
Oo.
Mabuti.
Nandito.
Para may ano tayo. Panlaban tayo.
Ang sobrang ano.
Nandito talaga.
Ang
Nandito si Ragnor mga ka-explore.
ano sa isipan mo bro?
Ha?
Nandito si Ragnor.
Nandito, nandito. Manda ka. Nandito siya sa paligid.
Eh, kunin natin yung itak natin.
Matalim ba yan? Nahasa mo ba yung ano mo?
Oo.
Itak mo? Mabuti naman.
Nahasa ko kasi baka bumabalik yun si Ragnor.
Ingat kayo ha. Pilimon, dito ka Pilimon. Huwag tayo maglayo. Dito. Nandito si Ragnor sa paligid. Bro. Alerto bro ha. Delikado to.
Bro, parang may kumak kumakalampag dun, dun bro.
Doon. Diyan, baka nagtatago lang dyan.
Ha?
Baka nagtatago lang.
Tingnan natin dito.
Dito. Sa puno, dyan sa puno. Silipin mo nga dyan sa puno.
Ha?
Pilimon, silipin mo dyan. Baka may, baka may nagtatago dyan.
Oo.
Ha? Uy! Bro!
Ganda si Ragnor.
Alerto bro ha.
Bro, ganda si Ragnor.
Bro, baka bitawan niya yung pana bro. Dapat mabilis yung mata mo bro. Dapat makailag ka dyan.
Salamat.
Ito ba yung...
Ini akong bidal anak sudan.
Hala, sudan. Pangulam daw. Ragnor, huwag mong bibit. Huwag mong panain yan.
Ano nangyari sa'yo, bro? Ha? Uy! Ano yan? Uy! Tamaan ka ba?
Ah!
Ha?
Buti na lang bro, nakailag ako bro.
Nilagan mo?
Mm.
Tika, uy!
Ah!
Bangon, bangon! Tayo, tayo!
Ah!
Ah! Uy!
Putak mo bro.
Nakailag na ako bro.
Nailagan mo?
Saan na yun?
Biglang nawala bro.
Ha?
Nawala.
Hindi niyo nasundan?
Hindi, hindi, nandun yun kanina. Na, hindi ko lang siya sinundan kasi ikaw yung ano, inano ko.
Pinana tayo mga idol.
Sa likod ah. Nandito talaga siya sa paligid.
Pinana tayo mga idol. Buti lang nakailag ako. Buti lang nakailag ako mga idol. No! Yan, yan, yan. Bro! Kita mo bro? Ha? Saan? Palagay ko bro, andito yung kasama si Kiting. Biglang sumulpot sa likuran ni Dukyo. Buti na lang hindi ano. Biglang tumalon sa ilog. Grabe ka.
Alerto kayo ha.
Oh.
Kailangan mahuli natin yan.
Oh, hinahanap namin dito sa gilid ng ilog.
Ang dami nakaputol ng kawayan. Yan. Siguro ginagawa niyang pana yan.
Ayan.
Oo.
Posible.
Yung putol ng kawayan.
Baka may nagtatago dyan. Uy! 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 Bro, sobrang bilis niya bro.
Grabe!
Ang bilis tumakbo. Huy! Paano yun? Pilimon! Uy! Ako! Tayo, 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 tayo!
Dito pala sa likuran ko bro.
Ha? Sobrang bilis niya. Ano, ayos ka lang?
Kasi nga.
Uy! Smoke! Ah, alerto, smoke ha. Sobrang bilis niyang kalaban.
Okay na bro. Biglang lumitaw bro.
Tara, tara! Tara!